Medyo painitin lang muna natin ng konti. Around mga 1 minute lang. Para mag... Meron pa kayang pambukas nito? Baka matigas eh. Basta
Eh, pa, open natin.
Yes. Ang tigas. Okay na. Alright. Okay. Maraming salamat. Okay na. Ito ah, tingnan nyo mabuti ah.
Tignan mo.
So, pag pinatulo ko siya, okay, pwede pa kayo ba? So, di ba, ganyan siya.
Lilinaw siya.
And maganda pa yung oil mo. Actually, sobrang ganda niya pa. Kada kailan ka ba nag-change ng oil?
Every 3 months.
3 months? Ganda pa oh.
Ang ganda pa yung ano mo, sir ba?
Sobrang ganda. Pero ito ah, tingnan nyo ah.
Bago pa lang. Yung oil, sir. Bago pa lang pa ito.
Tingnan nyo ah. So, kahit na maganda pa yan siya, pag nilagyan natin ng... Oh, sorry. Sobrang dami. Pag nilagyan natin, makikita mo, mas lalo niya pang nililinis.
Luminaw.
Ngayon, boss, gawin mo, kuha ka ng konti sa daliri mo, ganyan mo lang.
Ah, so.
Konti lang, up, tapos ganun mo. Sige, ganun yung mabuti. Yan yung feeling mo. Yan yung normal na feeling, di ba?
Okay.
Okay? Itong kabila mong daliri, kuha ka dito. Tapos ganun mo. Feeling mo.
Mas pino. Oh, smooth na.
Mas smooth siya, mas madulas. Pero mas malinis din siya as compared to doon. Kaya nga, lalo kung marumi yung oil mo, makikita mo talaga. Yun yung mangyayari. Okay. So, 30 ml per liter of engine oil. Balik ko natin.
Ano yan, sir? Bali, after mo ng change oil, sir,
Hindi necessary.
Halo.
Kasi ang mangyayari nito, may dumi na agad dun sa makina eh.
oo, sir.
So ito, lilinisin niya yung dumi ng makina. Tapos, tawag yan hanggang sa... So para pag change oil mo the next time, mas malinis na siya. Pero kahit na hindi ka pa na-change oil, yung efficiency ng makina mo, mas gaganda pa rin. Okay? Sayang lang, maingay ito eh. But anyway, pakinggan mo, ganyan siya kababa and actually, di ba, normally may lagitik ng konti.
Mm.
Sayang lang di natin marinig kasi may ano eh, may sasakyan eh.
Mm.
But, okay, puno na natin ng DI. Okay lang ba doon ka sa kabila para marinig mo yung tunog niya ngayon? Asa, oppose sa mamaya ha. Then, baba ka, baba.
So, yan yung tunog niya, hindi pa umaandar. Di ba? Ah, <laughs> sorry, hindi pa umaandar na, hindi pa nalagyan pala.
Ah.
Okay? Tapos normally, di ba, medyo masakit sa ilong at saka sa mata yung exhaust fume, di ba?
Oo.
Tapos, ito lang sa kabila. Ayan lang. Off natin. Then ngayon, lagyan natin. So, ang ratio nito, 30 ml per liter. Pwede ba? Pahawak na lang ako muli, boss, ha? Balik na, babalik. Ngayon, start natin muli. And then, ang gawin natin, ikaw ha, mamaya, i-rev mo siya na same consistency, huwag mong baguhin yung kamay mo.
Mm.
Minsan, tataas na lang yung RPM pag gumana na yan siya talaga. Okay? Minsan naman na maglalago siya. Sige, itaas mo yung RPM. Sige pa, taas pa. Taas pa. Sige, wag mo i-atras. Steady ka lang, steady lang.
Ano lang, steady.
Taas pa, taas pa. Yan, 1 minute ha. So kung ba marinig mo ngayon, mas mataas na yung idle niya, baba ka ulit. Hindi ko alam kung mapansin mo, mas mataas yung idle niya, pero mas pino rin.
Mm.
Subukan mo, baba ka. Ikaw, ano napansin mo dyan, bay? Ngayon, wag mo i-rev.
No.
Oh, tumaas. Tumaas.
Ha?
Tumaas.
Taas yung idle niya, di ba? Yung lagitik, kamusta?
Nalagitik siya konti.
Pero nabawasan. Nabawasan, di ba? Ngayon, subukan niyo yung amoyin dito. Kasi normal, di ba, masakit sa ilong at sa mata yun. Ano? Wala na. Kaya subukan mo din. Subukan mo.
Maasin.
Hindi na masakit sa ilong at sa mata, di ba?
Eh,
Dati-dati hindi ganyan, di ba?
oo.
Ganun lang. Ganun lang.
Hindi ako makatiis sa ano eh, sa usok.
Sa usok niya dati. Yun yung delikado sa environment at saka sa health. Kasi hindi sunog na sunog yung fuel. Ito ngayon, masunog na siya. Kasi lumakas yung compression at combustion. Kaya ito, pag subukan mo nga ganyan lang, tapos balik ka agad dito. <laughs> Huwag ka na umabot doon kasi dito lang or somewhere.
Oh, naglinaw na ako.
Tumino siya. Kaya subukan mo. Kasi